Kami po ay magda-dumpster diving. Teka. Mga gloves tayo. At matapon tayo ng basura. Ito na po ang aming second attempt na pag, anong tawag yan? Dumpster diving. <laughs> Yes, isa ito sa mga pangarap ko. Mag-dumpster diving. Nai-excite ako dun. Gusto ko ako rin maging sikat akong vlogger na dumpster diving. Ito na po. Ayun, ayun.
Oh, marami pa pala yan.
Ito po yung mga dina-dumpster diving namin. Hindi nga alam pagkain. Ayun ang kuko.
Oh, bag pa ba yun?
Ito lang siguro, no?
Oh, yung bag daw, eh, kunin mo yung plastic.
Kukunin pa ba natin ang plastic?
Tignan mo daw yung bag na yun doon.
Sige, magdagay mo dyan. Ayan nga, oh, ang gaganda ng mga damit, di ba? Ayan, oh. Bakit kaya nila tinatapon yan, ah? Ito, oh, pantrapo. Ang daming pantrapo, oh. Di ba wala tayong towel?
Adidas to yun?
Huy, pantrapo natin.
Na?
Wala tayong trapo sa kubeta, di ba? Yung pangpunas ba sa paa?
Ah, pwede rin.
Di ba? Lagay mo na dyan. Ayun, oh.
Tignan mo daw.
Baka ito yung mga binibili-bili lang natin. Ayoko nga, no? Diba? Ano wala ba kang ito? Sobrang organized niya. Ang ano nila, no? Pati yung mga ganito, dito nila tinitapon pa. Nakakatuwa yung mga Hapon, napaka-organized nila.
ありがとう。
Lang.
Kung may mga pera dito.
Two thousand years later.
Dumpster diving na kami. Yes! Tagumpay. Tagumpay ang pagda-dumpster diving namin. Sana pagkain, no? May nakuha sana kami pagkain. Mas okay sana.
Lipas din yan, kuya.
Gago!